So, ano naman tayo ngayon? N S one two five Rouser. Problema, biglang tumirik. Nawawala ang dashboard pag ini-electric. Tapos aanda, tapos mamaya, mamaya patay, nabubulol tayo. Pasensya na kayo mga idol. So, bumili siya ng battery. Subalit tumirik pa rin. Ito yung binili niya. Yan. So, kaya chinarge muna natin yung original. Pinakuha natin yan dun sa pinagpalitan niya dahil yung pa rin gagamitin natin ang original. Ito, reserva niya na lang. So, check natin kung ano naging problema, kung bakit hinihigop ang laman ng dalawang battery. So, yun. Alright. Rouser one two five tayo ngayon. Ayan. Ang takbo niya ay twenty-eight tikita. twenty-eight thousand ang tinatakbo ng Rouser na rin. So, biglang tumirik at nagbili na ng battery dahil dun sa, dun sa tumirik sa may shop na sakto. Pinabili siya ng battery pero ganun pa rin, tumirik pa rin siya kahit bago na yung battery. Start natin. Yan, na under. Minor niya. Check natin yung battery. twelve point one. Pare, pa-on nga na akong susi. Pa-start na rin. Pre, pa-on ng susi, saka pa-start.
Ha? Aray, tadyakan.
Hindi, start. Yan. Start. So, bumawas yung ating battery. Ah. Beritin mo ang konti kung magkarga. Wala.
Wala. Oh, wala. Ayaw talaga magkarga ang battery. So, kaya lang nakabili si sir ng battery. Okay pa yung kanyang battery. So, check natin yung regulator dito. So, yun, ano natin, check natin kung alin ang may tama, kung bakit hindi siya nagcha-charge. Angat nyo lang to. Pag natanggal yung gis dito. Yan, pagkatapos, kuha tayo ng test light. Yan, tanggal na natin yung socket dito. Ito ay papuntang regulator, rectifier. Ito naman ay papuntang stator. Ngayon, ilalagay natin yung ano natin dito sa dulo. Yan, ipit natin dyan. Dapat pag sinundot natin to, mag-iilaw yung ating test light pag umaandar. Yan, paandarin natin. Check natin kung may function yung stator. Yan. Maandar na siya. Ayan yung R P M niya. Ayan o. Check natin. So, hindi natin nakapasok na maayos. Yan, nailaw. Sundutin natin. Good. Good. So, nailaw. Ayos. Check natin yung <clears throat> sa continuity para sure kung okay yung ating stator. Sundutin natin dito. Kabila. Yun, may nakuha tayo. Goods. Sa kabila. Okay rin. Okay. Ibig sabihin, goods ang ating stator. So, dito na tayo sa rectifier. Paano malaman kung talagang sira ito? Gamitan natin ng tester. Tatanggalin ko lang itong ating regulator. So, ngayon, titesting na natin yung kung sira yung kanyang rectifier, talagang sira. Ngayon, ilalagay ulit natin sa continuity yung may tunog. Ito. Yan. Dapat pag dinidikit na natin yan, nagpa-function na ating tester. Yan. Dapat yan, ganun, natunog yan. Mahina lang tunog yan. Ngayon, dito tayo sa kulay pula. Sundutin natin dito. Tapos sa dilaw tayo. Dapat may makuha tayo dito. Yan. Sa tatlong ito. Kabilaan dapat ito pag sinundot natin.
Ano? Yan. Wala. Kahit balik na rin natin yan. Wala tayong nakuha. Yan, balik na rin natin. Wala. Kita para kita.
Pare, luwagan mo yung tapal mo doon.
So ngayon, papakita natin sa inyo yung pinagkaiba ng bago. Mapatay yung bago. Yan. So ito yung bago mga idol. Parehas na parehas sila. Merong ground. At yung socket na pure red, tsaka yellow na merong capacitor. So ngayon, susundutin natin tong kulay pula. Sabi kanina. Yan. Tapos, continuity pa rin tayo. Dito pa rin sa may tunog. Ayan. Sundutin natin dito. Tapos, sundutin natin itong dilaw. Yan. Dapat may nakukuha tayo ng reading. Yan. Alin man sa tatlo. Ibig sabihin, pag may nakuha tayong reading, good sa nating regulator rectifier. Yan. Kahit pagbaliktaran sa dalawang itong pula. So, yun lang. Pinagkaiba. Ulitin natin dito. Sa luma niyang rectifier. Ano, wala. Wala tayong nakuha. Kahit isa. So, yun. Ganun lang pa kasimple para malaman nyo pagsira ng rectifier regulator nitong N S one two five. So, ikakabit ko lang ito at papakita natin sa inyong charging. Tay. So, naikabit na natin yung bagong regulator rectifier natin dito sa N S one two five. Ngayon ay pupunta na tayo dito sa volts, twenty volts. Titingnan natin ang charging pag pinapaandar natin yung motor. Dahil nagloko yung tester natin, hindi na naka-reading ng volts. Dito tayo sa battery charger natin. Ayan yung voltahe niya, twelve. Kailangan natin i-charge ito. Testing natin. Pag pinaandar, yun, bumaba nung nag-on tayo. Start. Yan.
So hindi pa siya nagpo fourteen dahil low bat ang battery natin. Pero nag thirteen na siya. Ngayon, kakargahan muna natin to. So yun, naikabit na natin yung battery at full charge na. Titingnan natin, pala tayong tester. Nasira yung tester ko. Gamitin natin yung tester ng branch. Ayan, thirteen point two. Ayan, papa-start natin. <coughs> Pare, pa-start! Okay. thirteen. Yun, fourteen, minor lang.
Bilis na kumarga, ano? Bilis kumarga pati.
Oh. Ayos na yung kanyang charging. Ito na yung kinabit kong battery kasi yung battery niyang original, wala nang mga tornilyo dito. Kunin mo nga pare yung battery. Ito talaga eh. <clears throat> Ayan, sa pinakababa. Napapaos tayo, walang busis. Ito yung ano niya. Pagkuha ni sir, wala nang mga tornilyo. Ibang tornilyo nito. Kaya hindi natin mababalik yung kanyang original. Papatago na lang natin sa kanya yan. Pag kinuha, okay, mamaya. So ayos, yun lang mga idol ang pinalitan natin dyan. Ayos na. Hindi na to titirik.
Thank you for watching my video.